Kaway-kaway! Naku, syempre pagka ganitong may mga boxes tayo, alam kong nahuhulaan nyo na po na may mga panibago na namang delivery ng halaman ng inyong plantita. Halika kayo at tingnan natin kung ano-ano ba ang nilalaman ng mga ito. Wow! Ang gaganda nga ng ating mga halaman. Tingnan nyo naman. So, meron tayo ditong mga indoor plants, caladium, alocasia, at meron din tayong philodendron. Ayan. At syempre, nag-order din po tayo ng ilang-ilang outdoor plants. Ito po sa kabilang box, silipin natin. So, ayan, meron nga tayo ditong mga croton plants. Tingnan nyo po. Makukulay at magaganda ang kanilang mga dahon. At ito namang isang itong napaka-cute. Alam nyo ba na ito ay isang papribi lamang ng aking napakabait na supplier. At ito naman isang ito, isa pang papribi. Nagtataka nga ako bakit ang dami-dami niyang binibigay sa akin. O diba? Actually hindi ko kilala kung anong halaman ito eh. Napakaganda niya. O medyo hawig siya sa Asiatic jasmine, yung kulay ng mga dahon niya. Ayan o, ang gaganda ng detalye. At medyo hawig din sa malunggay ha. Ayan, at tapos na ang ating repotting. May mga bagong bihis na ang ating mga halaman. Kung kanina sila ay nakatanim lang sa agri-bags, yung bang plastic bag na kulay itim, yung ginagamit po sa farm. Ayan, nagamitan natin sila ng magagandang paso. Ayan, at ang kanilang mga potting mix, potting soil ay ating pinalitan according sa requirement ng bawat halaman. Kasi alam niyo naman, kada variety po ng halaman ay hindi parehong ang iisang potting soil ang ginagamit natin. Halimbawa sa outdoor plant ay hindi naman suitable para gamitin natin sa indoor plants. Ayan po, kasi kagaya ng mga philodendron, yung mga varieties po nila, ito maselan to, ang mga ugat ng philodendron plants. Mga indoor plants, kagaya po ng mga halaman na nandito sa ating paligid. Ayan. Iba rin po yung ginagamit nilang potting soil sa mga ginagamit natin. Kagaya nito sa croton, ito ay isang outdoor plant. Siya nga po pala, ito ay na-research ko na kung anong pangalan niya. Siya pala si Snow Bush. Ayan, napakaganda, ano. So, ayan, pinagpapalitan na nga natin sila ng pot. Pero itong si Philodendron Japan Cultivar, pakilala ko na rin po sa inyo. Hindi ko na pinalitan kasi ayos naman yung kanyang pinaglalagyan. At meron na rin siyang itong coconut pole kasi ito po ay nagapang o trailing plant po yan. Isa pa rin po ito sa mga itinuturing natin na uh, rare variety ng philodendron plants. Ito naman po si Lindenii.
Caladium lindenii. Ayan, so ginamitan natin siya ng maha-, mahaba o tall pot kasi yung kanyang stalks ay mahahaba. Ayan. Kasi pag maikli yung ginamit natin, baka pag mahangin, ganun, or mabubuway siya. At least eto, mas matatag yung kanyang support. So, eto naman yung ating mga croton plants. Ang gaganda, tingnan nyo po. Si ano to, cabbage. Isa sa mga rare varieties pa rin ng croton plants. At itong, itong isang ito ay si Seven Colors. Oh, tingnan nyo naman, napakaganda ng kanyang kulay, ang sesaya, diba? Tapos, ito nga po pala ay si Philodendron Crinipes. Yung mga dahon po nito ay nagiging mga dambuhala po, kalaunan. Ayan, ang lalaki, kaya maganda po yan. Kaya magandang indoor plant po ito. Kasi talagang tumutodo ang kanyang laki. Mga ganyan, higit pa po dyan. Pero ito yung ating Alocasia Mickey Mouse. Tupat sila. At ang pinakahuli sa lahat, ang nakakatuwang ating freebie. <laughs> Siya po ay si Philodendron brandtianum. Ayan. So dito muna sila. At bukas ay saka natin isasalansan sa kani-kanilang mga rocks. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay. Magandang hapon sa lahat. Muli ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Ayan, mga ready to display na sila. Diba?